May ipapakita ako sa iyo, idol. Isang content creator. Eto siya, nandito siya sa screen. Siya ay si Robert Robediso Gales. Tingnan mong mabuti ang mga content niya. Malaki ang maitutulong sa iyo kung papaano siya nakakagawa ng content. Maaaring magkaiba kayo ng content. Maaaring magkaiba kayo ng idea. Pero pagmasdan mo ang kanyang mga content sa kanyang profile, makikita mo kung gaano kahalaga ang content nakapokus ang isang content creator. Hindi niya iniisip kung kailan at kung sino ang magpa-follow sa kanya. Hindi niya ginagawa ang makiusap ng makiusap katulad ng iba sa follow to follow. Dahil alam niya na pag-aaralan niya dahan-dahan na content talaga ang mag-aangat sa sarili niya. Pagmasdan mo, idol, habang dumadami ang content niya, malaki ang chance na mas aangat ang pagiging content creator niya. Nakapokus lang siya kung anong gusto niyang gawin at iisa lang ang pinag-uusapan sa kanyang content. Ipinapakita niya sa content niya ang halaga kung ano ang meron sa content niya. Ganon din dapat, idol. Sana matingnan mo ang content niya at makadagdag idea sa'yo kung paano ka mag improve dito sa content creation nang hindi ka nakikiusap at hindi ka gumagawa ng mga pagkakamali dito sa platform. Dahil dito sa platform, habang tuloy-tuloy ka lang gumagawa ng content at inaaral mo ang tama, darating ang panahon, ikaw naman ang magbe-benefits niyan. Tuloy-tuloy ka lang, idol, gawin mo lang ang tama dito sa content creation. Mahalaga ang bawat followers. Kailangan ang mga followers mo ay laging nakaka-relate sa mga content mo. Kung sa ngayon mababa ang mga views ng mga content mo, hindi mo kailangang madaliin katulad niya. Pagmasdan mo siyang mabuti, tingnan mong mabuti itong nasa screen ko. Ang tataas ng views niya. Hindi siya gumamit ng ibang tao para lang makiusap na panoodin ang kanyang mga video. Kusang loob nanood ang mga tao dito sa content niya. May mga followers ako na nakikita ko na ganyan din ang iba pang ginagawa. Marami pa yan, mga idol. Dahan-dahan nilang pinag-aaralan ang tama dito sa content creation. Piliin mo na agad, idol, aralin, ma-improve ang sarili mo. Hindi mo kailangan madaliin. Ang followers mo ang lalapit sa video mo kapag gusto niya ang content mo. Tingnan mong mabuti, idol, ang ginagawa ni Idol Robert Robediso Gales na ito. Nang sa ganon, magkaroon ka ng magandang idea para sa paggawa mo ng content para sa sarili mo.